Good morning guys, good morning sa ating lahat. Good morning mga kabroner. Ako na po ni si Broner Mix Vlog ang magbibigay sa inyo ng tips ito tungkol sa pag-aalaga ng mga kambing. Ang tips natin ngayon guys, sa araw na ito, ito yung fourteen days conditioning ng mga kambing. Paano nga ba natin maisagawa yung fourteen days goat conditioning? Papakita ko naman sa iyo mamaya guys kung paano. Una-una natin guys ang gagawin ay ang pagdi-deworm o deworming ng ating mga alagang maliliit na kambing, pati na rin yung ina. Pagkatapos ng thirty days o isang buwan, pagkatapos itong manganak ay kailangan natin i-deworm para mabilisan itong lumaki at malakas kumain. Ina at anak, sabay natin yung pagdi-deworm. At pagkatapos naman ng pagdi-deworm, ang unang pagdi-deworm ng after thirty days, repeat natin sa ika fourteen days. So one month plus fourteen days equals forty-four days. Yun ang pangalawang pagdi-deworm para maubos lahat bulati nandyan sa bituka na nagpaparami, at ito ay sumisipsip ng nutrients ng ating mga kakambing kaya hindi ito lumalaki. At kailangan guys ang deworming sa ating mga alagang kambing para mabilisan itong lumaki at mabilisan din itong kumakain. At itong vitamins ay isabay na rin natin sa pag deworm pagkatapos itong pangalawang pagdi-deworm. Kinakailangan guys na kung mag-conditioning tayo, kailangan na i-deworm muna para mamamatay lahat ng mga bulati nandoon sa bituka ng ating mga alagang kambing na nagpaparami. At ito namang pangalawa nating pagdi-deworm ay kailangan din. Tinatawag natin itong pang-finishing sa lahat ng mga bulati para mamamatay lahat yung mga bulati. Kasi yung una ay neutralizer lang yon sa mga bulati na nagpaparami sa ating sa bulati ng ating mga alagang kambing.
Ang pangalawa, lahat na ito ay maubos at kailangan na, na titira tayo ng vitamins na kailangan sa ating mga alagang kambing. Lalo na itong mga maliliit. Kasi mahirap itong maliliit palakihin pag may mga bulati sa bituka. At ito namang ina, ating mga alagang kambing, kailangan din natin bibigyan ng vitamins. At before tayo magbigay ng vitamins, magturok, tira muna tayo ng dalawang bisis na deworming o pagdi-deworm para tumaba at malakas itong kumain. Makikita naman nyo guys, pagkatapos ko itong, oh, tingnan nyo, ang lakas-lakas ng kumain ng mga maliliit na kambing, yung anak. Ito talaga yung epektibo na ginagawa natin para mabilis ang lumalaki ang ating mga alagang kambing. Ang fourteen days conditioning, ito ang pinaka-importante sa ating mga alagang kambing, lalo na ito sa mga bagong nanganganak na kambing na kailangan nating i-deworm pagkatapos ng thirty days, first step sa pagdi-deworm. At pagkatapos naman sa first step, may second step tayo after fourteen days para maubos lahat ng mga bulati na nandoon sa nandoon sa bituka ng ating mga alagang maliliit at inahing kambing para mabilisan itong lumaki. Ang pagdi-deworm guys, una sa lahat, ito ang malaking tulong sa ating mga alagang kambing na upang makaiwas tayo sa pagkabansot. Dahil ang pagdi-deworm, ito ang dapat natin gagawin para mawala yung mga insimbing. Itong vitamins para hindi na para hindi sakitin yung mga alaga nating maliliit kambing, pati na rin ang inahin kasi nagdadala sila ng mga anak, at pati na rin sa pagdididi para dumami ang gatas, para sapat yung nutrients at sustansya sa ating mga alagang kambing para mabilisan itong lumaki at lumaking malusog at malakas kumain. Itong si Manuel, tinitirahan ko na lang itong vitamins kasi natapos na itong natapos ko na itong i-deworm. At Bago tayo mag-inject guys, kailangan nating isukat yung dagom na kailangan ibaon sa ating pag-i-inject. Kailangan one inch lang po at may at iputulan natin yung takip ng dagom at one inches ang kailangan nating mailabas ng dagom para hindi tumama lahat ng dagom at makaiwas tayo na maputol yung dagom sa <coughs> pag-inject. At hanggang dito lang po. Ako po si Broner Mix Vlog ng Bohol at maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking YouTube channel. Thank you and thank you for watching and God bless sa ating lahat mga idol. Lalo na sa lalo na sa mga bago nating subscriber at follower.